Totoo po ba yung nabasa ko na kayo po ay 17 anyos pa lang eh, tumigil na sa pag-aaral?
Ito yan, no.
Mm. Bakit po?
Oo. Eh, gusto ko na magtrabaho eh.
Aha.
Gusto ko na sa pier eh.
Mhm.
Tingin ko noon eh, yung sa school, di ko matututunan yung trabaho sa pier eh.
Mhm.
So naging batang pira ko talaga.
Pero kumusta ho? Opo. Eh, kumusta po ba kayo nung estudyante kayo?
Medyo magulo ang record.
<laughs> Ganun po.
<laughs>
17 years old, so ano pong, nasa kolehiyo naman po kayo noon?
Bagong pasok lang ako noon.
Opo.
Tapos umalis na ako.
Oho. Hindi ba kayo napagalitan ng tatay niyo?
Oo, galit na galit tatay ko eh. Kaya binigyan ako ng trabaho eh, napakahirap.
Opo. <laughs> Ganun po. Ano pong binigay sa inyo trabaho sa pier?
Oo. Sa bordo ng barko, stevedore talaga.
Opo.
Tagal ako eh, ilang buwan ganun.
Opo.
Tapos medyo nakapagpakita ako ng konting abilidad, kaya...
Mm. So mulat mula pa, gusto niyo pong ang edukasyon niyo eh, kumbaga sa kalsada o sa pier.
Oh, bata pa ako noon, ganun na eh.
Opo.
Oo.
Mm. Yung pong sweldo niyo, kumusta po nung kutal, nagtrabaho na rin lang kayo?
Hindi, ang umpisa ko, minimum wage eh.
Opo.
Oo.
Naalala niyo kung magkano yung sweldo niyo, no?
Wala pa atang 500 pesos noon eh. Sa isang buwan eh.
<laughs> Opo. Pero kampo yun,
Yung minimum wage nung 1978 eh.
500 pesos isang buwan.
Hindi ko na maalala eh. Oh, parang ganun.
Opo. Gano, opo.
Oh.
Eh paano eh? Di may girlfriend na kayo nun, nung panahon na yun.
Wala, wala, <laughs> wala pa noon.
Ah, wala.
Oh.
Wala pa. Kailan ho kayo nagka-girlfriend, sir?
Wala pa. Hindi ko na maalala. 1980s.
1980s.
Oh.
Opo. Pero sa pier na kayo nagtatrabaho.
Sa pier na, oh.
Paano po, ikwento niyo nga po sa amin, sir, mula dun sa pagiging estibador niyo, tapos paano kayo, gaano kahaba yung proseso na nakarating po kayo sa ganitong corporate po?
Mga 10 years.
Opo.
Tapos nung privatize yung MICT, nung pumasok si President Cory noon, na privatize yung MICT, nanalo kami sa...
Opo.
Yan ang simula ng ICTSI, 1987.
Opo. Opo, opo.
So, ako na nagpapatakbo noon, kasama ko tatay ko.
Mm.
Tapos,